Magandang araw sa inyong lahat, mga minamahal kong lolo at lola, nanay at tatay. Ako po si Doctor Miguel Santos, ang inyong lingkod at doktor na nag-aalaga sa ating mga nakatatanda. Ang tanong ko po sa inyo ngayon, ang mga gamot ba na araw-araw ninyong iniinom ay palihim na nagpapataas ng panganib ng atake sa puso? Sa napakahalagang pag-uusap na ito, ating aalamin ang anim na karaniwang gamot na maaaring naglalagay sa panganib ng kalusugan ng inyong puso nang hindi ninyo namamalayan. Ang pag-unawa sa mga nakatagong panganib na ito ay mahalaga para makagawa tayo ng mga tamang desisyon para sa ating kapakanan. Kung kayo po ay seryoso sa pangangalaga ng inyong kalusugan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Sa paggawa nito, mananatili kayong updated sa aming mga pinakabagong kaalaman at payo para mapanatiling nasa pinakamainam na kondisyon ang inyong puso. one. Hormonal contraceptives. Ang mga hormonal contraceptive ay naging malaking tulong sa mga kababaihan para sa epektibong pagpaplano ng pamilya at kalayaan sa pagpapasya ukol sa kanilang reproductive health. Gayunpaman, ang paggamit nito ay naiugnay sa iba't ibang antas ng panganib sa cardiovascular. Ang pag-unawa sa mga panganib na ito ay mahalaga para sa matalinong pagpapasya tungkol sa mga opsyon sa contraception. Ang combined hormonal contraceptives, C H Cs na naglalaman ng parehong estrogen at progestin ay available sa iba't ibang anyo tulad ng tableta, patch at vaginal ring. Ipinapahiwatig ng mga pananaliksik na ang mga C H C ay maaaring magpataas ng panganib ng mga arterial thrombotic event, kabilang ang myocardial infarction, atake sa puso at ischemic stroke. Isang malawakang pag-aaral na kinasasangkutan ng mahigit dalawang milyong babaeng Danish na may edad fifteen hanggang forty-nine ang nag-obserba na ang mga gumagamit ng estrogen-progestin combination pills ay nakaranas ng dobleng pagtaas sa panganib ng mga pangyayaring ito.
Sa partikular, ito ay nangangahulugan ng isang karagdagang stroke sa bawat four thousand seven hundred sixty kababaihan at isang karagdagang atake sa puso sa bawat ten thousand kababaihan taon-taon. Kapansin-pansin, ang mga non-oral na C H C ay nagpakita ng mas mataas na panganib. Halimbawa, ang mga vaginal ring ay naiugnay sa three point eight na beses na pagtaas sa panganib ng atake sa puso. Ang pinaniniwalaang mekanismo nito ay ang impluwensya ng estrogen sa mga coagulation pathway na humahantong sa isang prothrombotic state. Maaaring mapahusay ng estrogen ang pagbuo ng mga clotting factor, kaya tumataas ang posibilidad ng pagbuo ng thrombus na muong dugo. Ang epektong ito ay partikular na nakababahala para sa mga kababaihan na may karagdagang mga risk factor tulad ng paninigarilyo, alta presyon o hyperlipidemia. Ang mga pinin, ang mga progestin-only contraceptive na available bilang tableta, injection, implant o intrauterine device I U Ds ay karaniwang may mas mababang panganib sa cardiovascular kumpara sa mga C H C. Binigyang diin ng parehong pag-aaral sa Denmark na ang mga progestin-only method ay naiugnay sa bahagyang mas mataas na panganib, ngunit mas mababa ito kumpara sa mga katapat nitong naglalaman ng estrogen. Mahalaga, ang progestin-only I U D ay hindi nagpakita ng mas mataas na panganib ng atake sa puso o stroke, kaya ito ay isang mas ligtas na opsyon para sa mga kababaihan na nag-aalala tungkol sa mga komplikasyon sa cardiovascular. two. Stage non-steroidal anti-inflammatory drugs. Ang mga non-steroidal anti-inflammatory drug o N S A I D ay malawakang ginagamit upang maibsan ang sakit, bawasan ang pamamaga at magpababa ng lagnat. Ang mga karaniwang over-the-counter na N S A I D ay kinabibilangan ng ibuprofen at naproxen. Bagamat epektibo ang mga gamot na ito, ay naiugnay sa mas mataas na panganib ng mga cardiovascular event tulad ng atake sa puso at stroke. Ginagampanan ng mga N S A I D ang kanilang epekto sa pamamagitan ng pagpigil sa mga enzyme na cyclooxygenase C O X, partikular ang C O X one at C O X two na may mahalagang papel sa paggawa ng mga prostaglandin, mga lipid compound na namamagitan sa pamamaga at nagpapanatili ng iba't ibang pisyolohikal na pag-andar.
Ang pagpigil sa mga enzyme na ito ay maaaring makagambala sa balanse sa pagitan ng pag-ipit ng daluyan ng dugo vasoconstriction at pagluwag nito vasodilation, pati na rin sa platelet aggregation na humahantong sa mas mataas na panganib ng mga thrombotic event. Ang kawalan ng balanseng ito ay partikular na nakababahala sa mga individual na mayroon ng mga kondisyon sa cardiovascular. Maraming pag-aaral ang nagbigay diin sa mga panganib sa cardiovascular na nauugnay sa paggamit ng N S A I D. Binigyang diin ng U S Food and Drug Administration F D A na ang panganib ng atake sa puso o stroke ay maaaring mangyari sa mga unang linggo pa lamang ng paggamit ng N S A I D at ang panganib na ito ay maaaring tumaas sa mas matagal na paggamit at mas mataas na dosis. Mahalaga ang panganib na ito ay naaangkop sa parehong over-the-counter at diresetang N S A I D. Isang komprehensibong pagsusuri na inilathala sa European Cardiology Review ang sumuri sa mga implikasyon sa cardiovascular ng parehong tradisyonal na N S A I D at C O X two selective inhibitors C O X I Bs. Binigyang diin ng pagsusuri na ang mga cardiovascular side effect na dulot ng N S A I D ay napabayaan sa loob ng maraming taon na humantong sa mas mataas na kamalayan sa kanilang mga potensyal na panganib. Hindi lahat ng N S A I D ay may parehong antas ng panganib sa cardiovascular. Halimbawa, ang diclofenac ay naiugnay sa mas mataas na panganib ng mga malalaking vascular event kabilang ang mga atake sa puso kumpara sa ibang mga N S A I D. Sa kabilang banda, ang naproxen ay tila may mas paborableng cardiovascular risk profile sa mga N S A I D. Dahil sa mga potensyal na panganib sa cardiovascular, mahalagang gamitin ang mga N S A I D ng may pag-iingat. Bago simulan ang therapy sa N S A I D, suriin ang kasaysayan ng cardiovascular at mga risk factor ng pasyente. Ireseta ang pinakamababang epektibong dosis para sa pinakamaikling panahon na kinakailangan upang pamahalaan ang mga sintomas. Regular na subaybayan ang presyon ng dugo at bantayan ang mga senyales ng mga side effect na may kaugnayan sa puso, lalo na sa mga pangmatagalang gumagamit ng N S A I D.
Para sa mga pasyenteng may mataas na panganib sa cardiovascular, galugarin ang mga alternatibong diskarte sa pamamahala ng sakit na may mas mababang panganib. three. Thiazolidinediones, mga gamot sa diabetes. Ang mga gamot tulad ng rosiglitazone ay idinisenyo upang mapabuti ang pagkontrol ng asukal sa dugo sa mga individual na may type two diabetes mellitus sa pamamagitan ng pagpapahusay ng insulin sensitivity. Gayunpaman, ang mga alalahanin tungkol sa kaligtasan nito sa cardiovascular ay lubos na nakaapekto sa klinikal na paggamit at katayuan nito sa regul- regulasyon. Ang rosiglitazone ay gumagana bilang isang peroxisome proliferator activated receptor gamma P P A R gamma agonist. Ang pag-activate ng P P A R gamma ay nakakaimpluwensya sa transkripsyon ng mga gene na kasangkot sa metabolismo ng glucose at lipid na humahantong sa mas mataas na insulin sensitivity sa mga peripheral tissue. Bagamat epektibong nagpapababa ng antas ng asukal sa dugo, ang mekanismong ito nakakaapekto rin ito sa balanse ng likido at mga lipid profile na maaaring may implikasyon sa kalusugan ng cardiovascular. Ang kaligtasan ng rosiglitazone sa cardiovascular ay naging paksa ng malawakang pananaliksik at debate. Isang meta-analysis na inilathala sa New England Journal of Medicine noong two thousand seven ang nagpahiwatig ng forty-three percent na pagtaas sa panganib ng myocardial infarction sa mga pasyenteng gumagamit ng rosiglitazone. Maraming pag-aaral ang patuloy na nagpakita na ang rosiglitazone ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng heart failure. Isang komprehensibong meta-analysis ang nagtapos na bagamat walang makabuluhang pagtaas sa myocardial infarction o pagkamatay dahil sa cardiovascular, ang panganib ng heart failure ay kapansin-pansing mas mataas. Nagkaroon ng magkahalong resulta ang mga observational study tungkol sa ugnayan sa pagitan ng rosiglitazone at stroke o all-cause mortality.
Ang ilang pagsusuri ay nagmumungkahi ng mas mataas na panganib habang ang iba ay hindi nakahanap ng isang estatistikal na makabuluhang pagtaas. Ang kontrobersya na pumapalibot sa rosiglitazone ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng mapagbantay na post-marketing surveillance at komprehensibong pagsusuri ng mga profile ng kaligtasan ng gamot. Dapat timbangin ng mga doktor ang mga benepisyo ng pagkontrol sa asukal sa dugo laban sa mga potensyal na panganib sa cardiovascular kapag isinasaalang-alang ang thiazolidinediones para sa pamamahala ng diabetes. Ang mga alternatibong gamot na may mas paborableng mga profile sa kaligtasan ay madalas na mas pinipili, lalo na sa mga pasyenteng mayroon ng sakit sa puso o mga risk factor. four. Ilang uri ng antidepressant. Ang mga tricyclic antidepressant T C As at selective serotonin reuptake inhibitors S S R Is ay malawakang ginagamit upang pamahalaan ang mga depressive disorder. Bagamat epektibo ang parehong klase, ay naiugnay sa mga potensyal na cardiovascular side effect na mahalagang isaalang-alang kapag nagre-reseta ng mga gamot na ito. Ang mga tricyclic antidepressant T C As tulad ng amitriptyline at nortriptyline ay gumagana sa pamamagitan ng pagpigil sa reuptake ng mga neurotransmitter tulad ng norepinephrine at serotonin, kaya nagpapabuti ng mood. Gayunpaman, ang kanilang pharmacological profile ay nakakaapekto sa iba't ibang mga parameter ng puso. Ang mga T C A ay maaaring magdulot ng malaking pagbaba ng presyon ng dugo kapag tumatayo na humahantong sa pagkahilo at mas mataas na panganib ng pagkahulog. Ang epektong ito ay pangunahing dahil sa kanilang pag-antagonisa sa mga alpha-adrenergic receptor. Maaaring pahabain ng mga gamot na ito ang cardiac conduction na makikita sa pagtaas ng mga agwat ng P R Q R S at Q T sa isang electrocardiogram E C G.
Ang ganitong mga pagbabago ay maaaring maging sanhi ng arrhythmias kabilang ang ventricular tachycardia at fibrillation. Madalas na nagdudulot ng tachycardia ang mga T C A dahil sa kanilang mga anticholinergic na epekto na maaaring maging problema lalo na sa mga pasyenteng may dati ng kondisyon sa puso. Dahil sa mga potensyal na masamang epektong ito, pinapayuhan ang pag-iingat kapag nagre-reseta ng mga T C A sa mga individual na may sakit sa cardiovascular. Maaaring mas mainam ang mga alternatibong paggamot sa mga ganitong populasyon. Ang mga selective serotonin reuptake inhibitor S S R Is, kabilang ang fluoxetine at sertraline, ay piling pumipigil sa reuptake ng serotonin na humahantong sa pagbuti ng mood. Karaniwang itinuturing na may mas paborableng cardiovascular profile ang mga ito kumpara sa mga T C A. Ang ilang mga S S R I, lalo na ang citalopram at escitalopram, ay naiugnay sa dose-dependent na pagpapahaba ng Q T interval na maaaring magpataas ng panganib ng isang bihirang ngunit seryosong arrhythmia na kilala bilang torsades de pointes. Dahil dito, inirerekomenda ng F D A ang paglilimita sa maximum na pang-araw-araw na dosis ng citalopram upang mabawasan ang panganib na ito. Bagamat hindi gaanong karaniwan kaysa sa mga T C A, ang mga S R I ay paminsan-minsan ay maaaring magdulot ng orthostatic hypotension at mabagal na tibok ng puso. Ang mga epektong ito ay karaniwang banayad, ngunit nangangailangan ng pagsubaybay lalo na sa mga pasyenteng mayroon ng mga alalahanin sa cardiovascular. Sa pangkalahatan, mas pinipili ang mga S S R I kaysa sa mga T C A para sa mga pasyenteng may depression na may kasabay na sakit sa cardiovascular dahil sa kanilang mas paborableng side effect profile. Gayunpaman, ang mga individual na risk factor at potensyal na interaksyon ng gamot ay dapat palaging isaalang-alang. Timog pseudoephedrine. Ang pseudoephedrine, isang karaniwang decongestant sa maraming over-the-counter na gamot para sa sipon at allergy, ay epektibo sa pag-alis ng bara sa ilong, ngunit mayroon din itong mga potensyal na epekto sa cardiovascular, lalo na para sa mga taong may sakit sa puso. Gumagana ang pseudoephedrine sa pamamagitan ng pagpapasigla sa mga alpha-adrenergic receptor na humahantong sa pag-ipit ng mga daluyan ng dugo sa mga daanan ng ilong. Ang vasoconstriction na ito ay nagbabawas ng pamamaga at nagpapadali sa paghinga. Gayunpaman, ang epektong ito ay hindi limitado sa mga tissue ng ilong. Maaaring magdulot ang pseudoephedrine ng vasoconstriction sa buong katawan na posibleng makaapekto sa paggana ng cardiovascular. Maaaring magpataas ng presyon ng dugo at tibok ng puso ang pseudoephedrine dahil sa mga systemic na katangian nitong vasoconstrictive. Ipinakita ng mga pag-aaral na sa mga pasyenteng may kontroladong alta presyon, ang pseudoephedrine ay maaaring magdulot ng bahagyang pagtaas ng systolic blood pressure. May mga ulat na nag-uugnay sa paggamit ng pseudoephedrine sa mga acute, acute coronary syndrome tulad ng atake sa puso. Ang mga sympathomimetic na epekto ng gamot ay maaaring magpataas ng pangangailangan ng puso sa oxygen na posibleng mag-trigger ng mga cardiac event, lalo na sa mga individual na madaling kapitan. Maaaring magdulot ang pseudoephedrine ng mga arrhythmia kabilang ang tachycardia, mabilis na tibok ng puso. Ang mga epektong ito ay partikular na nakababahala sa mga individual na may mga dati ng kondisyon sa puso o sa mga umiinom ng ibang gamot na nakakaapekto sa ritmo ng puso. Ang mga individual na mayroon ng mga kondisyon sa cardiovascular tulad ng alta presyon o arrhythmias ay dapat kumonsulta sa kanilang doktor bago gumamit ng mga gamot na naglalaman ng pseudoephedrine. Maaaring irekomenda ang mga alternatibong paggamot na may mas paborableng cardiovascular profile. Kahit sa malulusog na individual, ipinapayo na subaybayan ang presyon ng dugo at tibok ng puso kapag umiinom ng pseudoephedrine, lalo na kung ginagamit sa mas mataas na dosis o sa loob ng mahabang panahon. Maaaring makipag-ugnayan ang pseudoephedrine sa ibang mga gamot tulad ng monoamine oxidase inhibitors, O Is at beta blockers na posibleng magpalala sa mga epekto sa cardiovascular. Mahalaga ang pagpapaalam sa mga doktor ng lahat ng gamot na iniinom upang maiwasan ang mga masamang interaksyon. Mahalagang aral at paanyaya, mga minamahal, kung nakatulong po sa inyo ang impormasyong ito, sana po ay pindutin ninyo ang like button. Malaking tulong po iyan para makapaghatid pa kami ng mas maraming mahahalagang kaalaman para sa inyo. Ang pinakamahalagang aral po natin ngayon ay ito. Ang kaalaman ay kapangyarihan, lalo na pagdating sa ating kalusugan. Huwag po tayong basta na lamang iinom ng gamot nang hindi nauunawaan ang mga posibleng epekto nito. Palaging magtanong sa inyong doktor o parmasyutiko. Maging bukas po tayo sa pag-uusap tungkol sa ating mga alalahanin. Ang pagiging aktibo sa pangangalaga ng sarili nating kalusugan ang pinakamagandang regalo na maibibigay natin sa ating mga sarili at sa ating mga mahal sa buhay. Mag-iwan po kayo ng komento sa ibaba. Ibahagi ninyo ang inyong mga saloobin tanong o kung anong paksa ang gusto ninyong talakayin natin sa susunod. Gusto po naming marinig ang inyong mga boses. At syempre, pindutin na po ang subscribe button at i-on ang notifications para hindi ninyo mapalampas ang ating mga susunod na health tips at kaalaman. Manatiling maalam, manatiling malusog, at magkita-kita po tayo sa susunod na video.